Halos apat na dekada na mula nang winakasan ng EDSA People Power Revolution ang diktadurya ni Pangulong Ferdinand E. Marcos. Pero para kay dating Pangulong Rodrigo Duterte, posibleng maulit ang kasaysayan sa ilalim ng anak na si Pangulong Bongbong Marcos. Sa rally sa Cebu nitong weekend, direktang pinaratangan ni Duterte ang Pangulo na gaya ng namayapang ama, magdedeklara si Ginoong Marcos ng martial law sa pagtatapos ng termino sa twenty twenty-eight. Bagay na agad itinanggi ng Malacanang. Ayon sa Palasyo, imbento lang yan ng dating Pangulo na binansagan nilang one-man factory ng fake news.
Expert na siya sa pag-intriga at pagplanta ng ebidensya. Siguro naman napatunayan na natin yan sa panahon ni Senator Leila de Lima.
Agad ding dumepensa ang ilang mambabatas sa Pangulo.
Father faker? Father ng mga fake news, ganun? Mother faker? Hindi ko alam kung paano nyo, paano tatawag natin sa kanila. Anong tawag sa mga anak nila? Fakerist?
Diktador ba yung minumura ka? Ang tatay mo sinasabi kung ano-ano tatanggalin, i-exhume, tapos itatapon sa West Philippine Sea? Uh, itathreaten ang buhay mo, itathreaten ang wife mo, itathreaten ang Speaker of the House, ang nagkapinsan mo.
Hindi rin sang-ayon si Senate President Chiz Escudero sa mga akusasyon ni Duterte. Aniya, base sa kanyang pagkakakilala kay Pangulong Marcos, wala umano sa ugali nito na maging diktador. Sa gitna ng banggaan ng dalawang pamilya, ang payo ng isang analyst sa mga botante, huwag magpapabudol. Giit ng eksperto sa politika, unawain ng mabuti ang intensyon at motibo ng mga nakaupo at naghahangad na magkapwesto ngayong panahon ng kampanya.
Behind all of these words, behind all of this uh, rhetoric is their self-interest.
Dagdag pa ni U S T Political Science Chairperson Dennis Coronacion, oportunidad ng traditional opposition candidates na talakayin ang mga problema ng bayan.
Inflation, food security, uh, what else? Uh, unemployment. Andun, andun mga totoong problema. Dito sana, uh, dito sana papasok yung mga totoong opposition, uh, opposition, yung traditional opposition.
Para sa mga impormasyong napapanahon at on-demand, Lance Mejico, NewsWatch Plus.